Kung gusto raw mag-lifestyle check, mas mainam daw kung sisimulan ito sa pamamagitan ng paglabas ng S A L N ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang hamon ng ilang mambabatas. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Approve ang ilang kongresista sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Kasunod yan ang investigasyon sa umano'y ghost flood control projects ng D P W H.
Meron ho talaga nga mga expectations, no, on all government officials, on all government employees, na talaga mo pong dapat we should be able to lead, lead and live modest lives. No? Hindi lang ho mag-target, uh, for example, on D P W H, but on each and every agency and on each and every political branch of government.
Una nang sinabi ng Malacanang na uunahing silipin ang pamumuhay ng mga taga-D P W H. Pero ayon naman kay A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, bakit hindi si Pangulong Marcos ang mauna sa lifestyle check?
Hamon natin kay Pangulong Marcos ay pangunahan niya ang lifestyle checks um, sa sarili niya at sa kanyang pamilya. Uh, kailangan din pati ang cabinet, no, ni Pangulong Marcos ay masama ron. Uh, hindi po natin maaaring makalimutan na mayroon pang mga um, long-standing and outstanding uh, ill-gotten wealth cases uh, sa pamilyang Marcos mismo.
Si Senator Risa Hontiveros, inaasahan ding magiging buena mano sa lifestyle check si Pangulong Marcos.
Kung nag-utos si Presidente ng lifestyle check, uh, magandang halimbawa at pagpapakita din ng pamumuno kung kasamang uh, ibubunyag yung kanyang S A L N.
Pero si Vice President Sara Duterte sinabing hindi lang dapat statement of assets, liabilities and net worth ang sinisilip.
Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N, dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.